Aabot sa 5 milyong pisong budget para sa mga dredging at restoration project sa mga ilog sa Ilocos nakalaan para sa extraction fee na magbibigay ginhawa sa mga residente doon. Narito si Kay Perez para sa detalye ng report.
Ang proyekto ng Department of Environment and Natural Resources na dredging at restoration sa ilog ng Ilocos, may nakalaang 4.95 milyong extraction fee na magbibigay kaalwan sa lungsod. Sinabi ni Jack Agraan, pinuno ng Tamdagan Vintar, malaking tulong ito sa barangay upang mapabuti ang pamamaraan ng pamumuhay ng mga residente. Sa nalalapit na pagsisimula ng dredging activity ng Harbor Star Shipping Service Incorporation ay ang pakikibahagi ng mga lokal na pamahalaan ng lungsod sa masusing pagsusulong nito. Pangunahing isinusulong ni Gobernador Ilocos Norte Matthew Marcos Manotoc na maisagawa ng idredge ang ilog dahil sa matinding siltation o polusyon sa tubig, para na rin sa kaligtasan ng ilang bayan sa tubig na maaaring pumatay sa mga lamang tubig ng lungsod. Kaakibat nito ay ang pagbabahagi o pagbibigay ng kaukulang porsyento ng extraction fee sa mga residente sa 30 nayon sa Bacarra at Vintar, Ilocos Norte na malapit sa Ilog Bislak para sa pagpapalago ng mga kabuhayan ng mamamayan. Samantala, ngayong taon ay naipamahagi na sa mga komunidad na apektado ang mga porsyentong laan sa kanila para makatulong sa kanilang pang-araw-araw na pagpapatuloy sa buhay at mga hatid na aid para sa kalusugan at kagalingan. Para sa EuroTV News, ako si Kay Perez, sumasaludo sa bawat Pilipino.